Hello, so ang gagawin pala natin ngayon is salad na pako. So etong pakong to is galing siyang Marinduque. So kauwi lang namin and tinake out namin yan para maggumawa ng salad. Tayong kamatis, kalamansi, century tuna, ayan, sibuyas, itlog na pula, and pipino. So pwede rin siyang lagyan ng uh, mayonnaise, depende sa trip nyo. So tara, gawin na natin. So after nating maayos ang lahat, meron na tayo nito. Ayan, itlog na pula. Lagyan natin yan. Ayan. Um, sibuyas. Isang malaking sibuyas. Uh, ito is uh, yung pipino. Tapos, kamatis. And lagay na natin tong century tuna. Yan. Mas marami. Mas masaya. Tapos, lagay na natin yung kalamansi. Patakan na natin ang kalamansi. Mahirap magpindot kasi isang kamay lang gamit ko. Yung isa taga-video. So, balik tayo mamaya. Yan, napiga na natin. And, medyo, ayan, napiga na natin. So, time to halo-halo na. Oo, halo-halo lang. Ma, tulungan mo nga ako. Ikaw nga maghalo. Yeah, haluin mo lang. Gamitin mo yung dalawa. Yeah, halo-haluin mo lang ng halo-haluin. Para mas masarap, mas mahalo.
Gulay ka na.
May gulay na doon.
May kanin na.
Hmm. Yung gulay pala namin ay ginataang pako din. Yan.
Hinugasan mo ito maigi.
Yes naman. In-steam ko yan.
Hindi. Hindi naman lalapitan. Sige, malaglag yan.
Yun.
Pati ikaw laglag dyan.
Sarap niyan. Pwedeng pwede na yan.
Arte mo, oo.
Kinakalat mo pa yung mga itlog. Sarap.
Sige,
Para sa mga healthy, pwede nyo lagyan ng mayonnaise, depende sa inyo.
pawis na pawis ka na dyan, kakaano ha.
Pero tingin ko sa akin, okay na okay na yan. Fresh pako salad with century tuna.
Kakahawak ah.
Ang magbibigay na ng lasa dyan is yung century tuna. Tapos, lagyan natin ng konting asin at paminta. So, kuha lang ako ng pasin paminta. Ikaw na maglagay ng asin at paminta.
Ano to?
Paminta.
Uy, kayo ang kakain nito at ah, hindi ako.
Healthy yan, yan. Tapos asin.
Uy, mama.
Iodize.
Balik to.
Iodized salt.
Hala, malaglag na yan.
Sakto lang.
Masyado madami.
Si Jacob, hirap na hirap na eh.
Tama na yan.
Ayaw pang tumigil.
Ayan. Oh. Tapos halo ulit.
Hala, hawakan mo yung ano mo, malalaglag oh. Kuya Raiden.
Yummy! Ang sarap!
Pako salad.
Yummy naman.
Lambot no.
Oh.